Tawagin niyo na yung kuya niyo magaling.
Kuya, kain na raw kayo.
Tara. Juanita, ito na lang ba ulam?
Oo, kuya.
Abay, paano kakasya sa amin ni Uto yan?
Pagkasyahin ninyo. May reklamo ka ba?
Wala ho. Ikaw, may reklamo ka?
Wala po.
Wala pala eh. Sige, ikaw na lang kumain yan.
E anong uulamin mo, kuya?
Hmm. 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 Oh, hati tayo. Baka sabihin mo pinagdadamutan kita eh.
O, Juan. Pagkatapos niyo kumain, iligpit niyo yan. At pagkatapos pausukan mo yung puno ng mangga doon.
Ah?
Nagdadabog ka?
Hindi ah.
Ha! Talagang kumukulo ang dugo ko sa pamangkin mong yan!
Ito naman, oo. Uh, masyadong pinaiinit ang ulo mo eh. Hmm, tama na, tama na, tama na. Ayan mo't patitigilin ko yung kulo ng dugo mo. Hmm, hmm, tama to.
Ay, nako!
Hmm.
Tumigil ka nga!
Ito naman, oo.
Ano ba?
Huwag masyadong mainit ang ulo mo. O, o sige, kung ayaw mo, ayaw mo!
Ano ba yung bakit titigilan?
Ha? Ikaw sumusobra. Ha? Masyado ka, ha? Ikaw nang inaamo-amo eh, nagmamatigas ka pa! Nagpapakipot ka pa!
Oh, sige na nga, oh, ayan na, oh, ayan na.
Alam mo kung sino ito na... Oy, kung ganyan ba di ayos?
O kuya, itong gaso.
Ay, naman, ay naman nakikiliti ako, Momoy, eh!
Mimay naman, masyado ka namang...
Utoy, bantayan mo na muna ha. Pag lumaki dyan ang apoy, lagyan mo pa ng mga dahon basa. Ha? Tapos, pag lumaki pa ng husto, buhusan mo ng tubig. Iidlip lang ako. Ha?
Opo, kuya.
Eh.
Moy, Moy, bakit para kang amoy usok, Moy?
Ano? Anong usok?
Moy, Moy!
Oh!
Me, Moy!
Oh!
Moy!
Oh!
Me! Ah!
Oh! May usok nga! Ako nag-aapoy yung dingding! Nasusunog tayo! Nasusunog! At
What?
Malaki
Sunog!
Sunog!
Sunog! Sunog! Mga tubig!
Dali! Dali mo!
Lumaki na nga na lumaki!
Gas!
Sunog!
Momoy, Tumimay!
Sunog!
Silabas kayo dyan!
Sunog!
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 Naku, sunog!
Sunog!
Saan natin makasakapan?
May! May! May!
Bilis natin!
May!
Ano kukunin natin?
May!
Taglang busy ka pa rin eh! Halika na, dali!
Momoy!
Dito na riyan! Kapit!
Tumimay! Buhay pa kayo?
Ay, May! Dali mo!
Sumagot naman kayo! Sunog! Sunog!
Tingnan mo ang ginawa mo sa bahay namin! Tingnan mo! Tingnan mo!
Hoy, Juan! Lumayas ka na bago kita mapatay!
Chumomoy,
Ano na? Ayoko nang marinig ang anuman sasabihin mo! Lumayas ka at huwag ka nang babalik!
Kuya, sasama kami sa'yo. Oo, kuya. Sasama kami.
Kuya.
Ay, ay! Kayong tatlo, anong sasama? Para sabihin ko sa inyo, malaking pera ang ginastos ko sa pagpapalibing sa mga magulang ninyo. At kaya dapat bayaran nyo lang ang pagpapatira namin sa inyo dito. Kaya ikaw, Juan, ikaw ang dapat lang lumayas! Layas!
Kuya, huwag mo kaming iwan.
Kuya.
Basta ako, sasama ako kay kuya.
Huwag matigas ang ulo mo, ha?
Kahit ayaw nyo, sasama pa rin ako kay kuya.
Kuya.
Talagang...
Momoy! Hayaan mo siya. Total, wala rin lang silbi itong dalawang to. Sige, sumama ka dyan sa kuya mo. Hala, kayo dalawa, layas!
Kuya, isama mo na kami. Kuya, huwag kang papayag na maiwan kami dito.
wala tayong magagawa kundi sumunod sa ibig nila.
Kuya.
Kaya, Juanita,
Kuya.
ikaw na ang bahala kay Julia at Jesusa. Huwag kayo mag-alala. Sisikapin ko magtagumpay sa Maynila. At na makabayad tayo ng mga pagkakautang natin sa kanila. At sa ganun, ay mabawi ko kayo.
Kuya.
Kuya, huwag mo kaming iwan.
Kuya. Kuya.
Kuya! Kuya!
Chumomoy, Chamimay,
Ano?
Ana!
masunugan sana kay Uli.
Anak ka ng...
Anak ka ng Pasig!
Ng ano?
Pasig!
Ayun! Huh.